Ay, hindi po ako naniningil ma'am Walang bayad Wala pong bayad Nag-aatid po ako ng libre ma'am Saan ka po ma'am? F1 hotel. hotel Dito sa 7 up Ah, okay Ma'am, i-type po lang ha, Para, ano, hindi ko kabisado F1 Hotel Ito po Aling, eh Ay, hindi po ako naniningil ma'am Walang bayad wala pong bayad. Nagahatid po ako ng libre ma'am. Hey, ma'am. Kuya, pwede ka ganun na lang? Sige, okay lang, ma'am. Late ka na ba, ma'am? Medyo lang po. Ay. Kanina ko pa ba tayo aantay dun sa pila? Hindi po, eh. Katarating ko lang din kanina. Ah, okay. Kuya libre, kuya. Ah, kasi mama no nag-aattend ako ng mga yung mga pasayrong papasok sa trabaho. Ah, okay. Yung kasi ang ano ko, yun kasi ang content ko. Ah, okay. Pumupunta Lama. ako diyan, pupunta ako diyan sa mga nakapila na pasayro. Diba ang dami nyo? Oo Oh. Kaso, priority ko yung mga papasok sa trabaho. Kasi may inaabol kasi silang oras. No. Kasi mga pauwi, hindi naman sila mapapagalitan pag na-late, di ba? Ah, yung late. mga papasok lang nahatid ko. Kasi hmm. dati rin ako ng ano eh, dati rin dati rin ako. <laughs> lagi din akong late. <laughs> lagi ako. Lagi ako na mumura dati. Tapos mo. Oh, tapos ko late ako. Lagi kong pa patwira traffic. Oo, oh, traffic naman talaga. Pero ang totoo nun, tamad lang talaga ako gumising eh. <laughs> Kaya gas gas na yung day lang ko, alam na ni boss na nag nagsisinungaling lang ako. Mm Hindi -hmm. yani kasi ako kakauwi ko lang galing Ilocos. Ah, okay. Mahaba nga pala yung bakasyon ano? Uh -huh. Oo. Long, e long weekend kasi nung lang. Long weekend kasi holiday kahapon? ayun basta ganun long weekend ganyan first yeah. day first day of work grabe traffic uh, pala saan ka kuya? ah taga binungunan pa ako ma'am dumadayo lang ako rito sa traffic capital of the Philippines <laughs> dito sa Metro Manila dito kasi yung matindi traffic eh gaya nito uh -oh. diba? mahal kayo gas kuya? oo oh, nga ma'am <laughs> Hindi, huwag natin yung gas ma'am. May nagbabayad ng gas para makapag service ako. May sponsor ako naman ng ano, eh, ng gas. Ah, okay. Kaya, don't worry. Ah, <laughs> uh, bayad na yung ano mo, pamasahe. May, nagbay May nagbabayad na para sa inyo. Thank you. Meron kasi akong sponsor eh. Um. Kaya, share natin sa iba yung blessing. Kaya libre ka ngayon. Wala <laughs> tang <Bulat> panic. Eh. <laughs> nagulat ka ba? Uh -huh. Bakit ka naman nagulat? first time eh. Ah, first time mo ba? Ah, wala bang nag-aano ron? Wala bang nag-free ride doon? Ay, wala kuya. Bakit naman? 50 pesos. Ha? 50. Ah, 50? Basta may nandisi lang. Ah, okay. Ayun lang. Bayad na yung pamasahe mo. Nakita mo yung inagot ko doon, palalaki? Yung bantay doon sa pila? Hindi, kuya. Yung matanda na naka-face mo? Ay, oo, oo, oo. Bakit? Ako na nagbabayad ng pamasahe ng mga pasahero din. Oo. Uh, Katulad kanina, pagsakay mo, uh -uh. binayaran ko na para nakatulong na ako sa pasahero. Nakatu nakatulong pa ako din sa mga mga rider. Uh -uh. Para share your blessing ang tawag doon vlogging with a purpose kaya pala ngayon <laughs> lang <laughs> kita nakita doon sa pila <laughs> ah <laughs> nagano kasi ako doon lang doon ako naghahatid ng mga pasahero kasi napakahaba ng pila doon tingnan mo ikaw nasa dulo ka ah. Oh, may youtube ka ba kuya? oo oh, ma'am oo oh. Ah, eto to. Ano po? Eto madam. Ah, adventure? Oo po. Ah, uh, okay. Ayan, sa'yo na yan ma'am. Remembrance. Uh, okay. <laughs> Kaliwa dito ma'am. Oo eh. po. Tapos kanan. Oo uh, uh. Okay. Tapos pagka pa uwi ma'am, naglalakad na kayo ganyan kalayo? Oo, oh, naglalakad na lang ako. Tapos tricycle na naman sa oh, pagbaba. Oo. Ang layo nung nilalakad nyo doon. Ibig sabihin pag paano lang talaga pagpapasok kasi para iwas-latan eh. Wala, nasanay na Ah, uh, Sabagay so okay yan madam, exercise yan. Oo. And, Pero pagpapasok pa siya, pawit-pawit ka kaya humigang. <laughs> Ibig sabihin haggard ka naman. Pagka naglakad ka. Oo. Kaya sa pauwi na lang, okay lang maglakad. Hindi naman na kasi mainit pag ano, pauwi ah okay kasi gabi na out niyo oo okay. oh, tama. dito mong kanan na nai tapos kanan okay. tapos tumbuk, yun ang mismo ah uh -huh. okay tapos may color red color red ayon M Hanoi Apo. Ano lang po? Okay ka na dito, madam? Eh, ano po? Ah, tamam. You're welcome, I'm you're welcome.